Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Bago po tayo magluto ng ating pa-order today, pack post, ay mag-aalmusal muna po tayo na wala tayong tindang merienda po. Pero may pa-order po tayo na merienda. Ha, ang gulo. Pero anyways, bago po yan no mga kasawlo, ay kakain muna po ako. Pagkatapos po nating mamalengke kanina, sabi ko kay asawa, daan tayo, magmi-mix and match ako para almusal ko, pack post. At ayan po, aasikasuhin ko muna yung ulam natin. Bale, magpiprito po ako ng chicken. Di ko na lang alam kung di pa tayo tutubuan ng pakpak niyan dahil araw-araw manok po yung ulam natin. At tayo lang po dalawa ni asawa, no? Wala po yung mga bata. Nagbabakasyon po sa Lola Pek po nila. At ayan, nasangkapan ko na din po yan. Garlic powder, paminta, paprika, asin, at ginisa mix. Tas naglagay po ako ng kaunting um, magic sarap. At ire-ref ko po muna yan at imamarinade natin hanggang sa lutuin po natin. Fast forward po, nakapagmasa na po pala ako ng ating bilo-bilo, yung color white. Nakalimutan ko po, hindi ko na on yung camera natin. At ayan, inuna ko po palang ginawa yon kasi yung pangalawa po, nani, pangalawa po natin gagawin ay yung color violet or ube flavor naman po na bilo-bilo para hindi po pumakat sa white color yung color violet. At ayan po, pagkatapos ko pong minasa yan, agad-agad naglatag po ako ng plastic sa ating lamesa. Malinis po yung plastic na yan mga kasawlo at yung mga kamay po natin. At naglagay po tayo ng glutinous rice flour sa ating plastic para hindi po magdikit-dikit yung minomold po natin na bilo-bilo. Yan po talagang pag-mold ng ating bilo-bilo yung pinakamatrabaho at pinakamatagal pong gawin sa pagluto ng ating bilo-bilo. Fast forward, pagkatapos ko pong mahiwa, ayan, flex ko lang po, nahiwa ko na po pala yung ating mga gulay at prutas. Gulay at prutas talaga! Kamote, gabi, at saka saging po na, anong tawag dyan? Saging saba. Ayan po, pinadagdag ko po yung pangalawang piga ng gata sa suki po natin. Pero kulang pa po yan. Naglagay pa po tayo ng dalawang pitsil pa po ng ating tubig. No, dalawat kalahating pitsil po pala ng ating tubig na tap water po. At nung kumukulo na po ng konti yan, hindi pa po todong kulo, ay nilagay ko na po yung ating gabi. Inuna ko po yung gabi kasi feeling ko siya yung pinakamatagal pong mapalambot. At sinunod ko na din po yung ating saging. At nung kulong-kulo na po siya, naglagay po ako ng one kilogram ng brown sugar. Ganyang pagka-brown po yung ilagay nyo. Para sa akin po, mas masarap po yan kaysa sa white or sa wash. Yan po yung mas masarap. Ewan ko no, para parehong sugar lang naman pero iba-iba yung lasa po. Kung ano po kayo sa Panlasa. Iba-iba po yung kulay ng sugar pero hindi po sila pare-pareho ng lasa. Ayan, napunta tayo sa usapang asukal. At nang kumulo na po yan, medyo maluto-luto na po ng fifty percent yung ating saging, ay nilagay ko na po yung ating kamote. And after two minutes po ng pagkakaluto ng ating kamote ay ilalagay na po natin yung ating mga minold na bilo-bilo. Naglagay na din po pala ako dyan ng sago at saka yung ano po, um, langka. Kung nakikita nyo pong mayroong lumilitaw-litaw na langka, nag-, nakapaglagay na po tayo ng langka dyan. Yan, igogo lang po natin ng kaunti yan pagkalagay po ng ating bilo-bilo para hindi po sila magdikit-dikit. Konting halo lang po. At pagkatapos po, pag kumulong-kumulo na yan, pag lumilitaw-litaw na po yung ating mga bilo-bilo, malalaman nyo pong luto na yung ating mga bilo-bilo pag lumulutang-lutang na siya ng ganyan or lumilitaw-litaw na siya, ay magtunaw na po tayo ng glutinous rice flour na pampalagkit. Ano yung pampalagkit? Pampalapot po sa ating, um, sampelot po. Yan po yung talaga yung pinaka magpapalapot sa ating sampelot, yung mixture ng water na tinunaw ang glutinous rice flour. At pag kumulo na po yun at malapot na malapot na, dun na po natin ilalagay yung ating unang piga. And after seven to ten minutes po, ay halu-haluin lang natin yan ng mga kaunti lang po. Huwag masyadong halo. Pero okay lang naman kung gusto nyong mahalo. Kaso po, sakto lang po kasi yung niluto natin. Tignan nyo po, umaapaw pa siya sa ating kawa dahil medium po pala na kawa yung order ni Ate Liza. At after, after, after po ng ten minutes na binulog natin yung unang piga, ten minutes po, ayan, luto na po yung ating sampelot. Grabe po, no? Sobrang hindi po natin tinipid yan sa gata at mangalyat-ngalyat yung ating mga, ah, saging, kamote, gabi, at saka yung bilo-bilo, ah, makanya-, makunyat-kunyat po. At may order din po pala na puto si Ate Liza. Ayan po, no, nailuto na natin siya at yung ulam naman po natin na fried chicken, ang lalaki po. Pinalaki ko po yung cut niyan dahil tayo lang naman po yung kakain. Kasing laki po ng mukha ko. At gumawa na rin po tayo ng homemade gravy. Meron po tayong bagong, ah, gravy recipe ngayon mga kasawlo. Sobrang solid po. At eto na po pala yung order ni Ate Liza na small po to. Dinagdagan na po natin yan dahil ipapakain po pala niya yan sa mga bata dito po sa baryo po natin, dito sa mga kapitbahay po natin. At yung isang medium kawa po, no? Saan ka makakakita ng kapitbahay na ganyan? Ipapakain po sa mga bata dito yung in-order niya. At habang naghihintay po tayo ng oras, no, three o'clock pa man po niya ipapadeliver yan, alas dos pa lang po, ay kumain na po kami ni asawa. Siya po nagkanin, ako hindi. Bali fries and chicken lang po. Diet yarn.
Huy, walang ganun. At pagkatapos po natin kumain, ayan, nikling wrap ko lang po pala yung ating kawa. Ay, nagpatulong na po ako kay asawa na i-deliver yan. Bale, mga thirty steps lang po. Ayan na yung nag-order, yung bahay ni Ate Liza. Thank you, Ate Liza. At God bless you more and your family. Grabe. Ayan, may pamerienda sa mga bata. Sobrang thankful ng mga kapitbahay pag ganyan talaga yung kapitbahay nyo.
At syempre tayo din po sobrang thankful kasi sa atin po siya nag-order. At ayan no, ready na yung mga bata kasi magsasanta Cruzan po yan dito po sa Barrio David. Gumawa po sila ng sariling Santa Cruzan yung mga bata. Isipin nyo po, meron pa yang pamerienda galing kay Madam. Teacher po pala si Ate Liza. So ayan po, God bless us all po. Hanggang dito na lang.